Good morning, guys. It's April eighteenth. Today is uh, Thursday. Kagigising lang ni Jello. Ayan, gusto niya pa, nagpapabebe-bebe pa siya pagising niya. Ay! Why? Turn off the... Ayaw niya may ilaw yung <laughs> cellphone kasi madilim na hindi naka-on yung ilaw namin. Nakapagsaing na ako and naglaga lang ako ng boiled egg para sa ulam namin ngayong umaga. Ayan, so ayaw niya ng ilaw, so to turn off ko muna. So mausok masyado, nag ano ako, nag laga ako ng dalawang itlog. So yung sa akin, para sa akin is malasado kasi nung nakaraang araw, ouch! Gusto ko ng itlog na malasado. Tapos nangutang lang kami kay ate sa tindahan niya dahil wala na kaming pera. Wala na talaga. Mayroong natitira sa akin para baon ni Jello sa ano, sa twenty-three kasi may pasok na sila. So babalatan ko lang to. Yung kay Jello hindi muna kasi, hindi ko muna babalatan dahil ayaw pa niyang kumain. Ay, baka magkapalit. Ayaw pa niyang kumain. Hindi ko alam, hindi ko nga alam kung kainin niya to mamaya kasi sabi niya ayaw niya daw ng boiled egg. Ano, parang nasobra-sobrahan naman to kahilaw. Hmm, maluto talaga siya. <clears throat> Gusto ko sana ng ano, gusto ko ng malasado na itlog. Tapos lagyan ko lang ng asin para makapag-inom ako mamaya ng vitamins na calcium. Kasi kailangan kong ano, uminom talaga ng calcium. Kasi nung nakaraan, yun nga na hindi ako makainom. Hindi din ako makatulog. Ayun, nangitlog na yung manok ko. Sa akin yan. Kasi may nabili akong inahin na manok. Tapos ayun, nangitlog na siya. Yung nabili ko talaga is, ano, yung manok na lalaki. Kaya lang pinalitan ni nanay tsaka ni tatay dahil nga walang mapaglagyan kasi mag-aaway lang yung mga manok. Ni Jello sa ano, sa may mga damo-damuhan, sa mga ano area ng mga kapitbahay. So, <clears throat> naglakad-lakad kami. Ayan, oh, may mga bahay dyan na hindi natapos. Abroad yung may-ari niyan eh. Ah, may mga nyug ano. Hindi natapos yung bahay nila dyan. Kasi parang binenta na yan ng ano, ng may-ari. Ayun, Jello. May mga pupuk na yan. Diyan si Jello. Oh. Why? <laughs> What is that?
I don't know.
<laughs> Pupuk horse? Mm. <clears throat> Come on, let's go back. Wala naman bunga yung mga bayabas dito. Dati nung naglilihi ako dito, grabe. Sobrang dami ng bunga ng bayabas dito. Hindi kita kaya na, kakakain ko lang.
Kasi, <clears throat> mm, tapos nagsawa-sawa ako sa kakakain ng bayabas nung naglilihi ako. Tapos, itong guyabano dito, may nakuha pa si mother, sobrang laki. And then, tumingin nga sana kami, kaso wala. May bunga siya, maliliit pa. Yun o. May bunga pero maliliit. So, kukuha sana kami ni Jello, kaso wala. Habang pinapahinga ko yung tiyan ko kasi kakakain ko lang. Then, <clears throat> iinom ako ng calcium mamaya. Tapos, baka maliligo kami. So, maglalakad-lakad lang ako kasi kailangan mag-e-exercise. Kailangan ko nang uminom muna ng ano, ng calcium bago kami aalis.
Hat, I want hat.
Mm.
Hi, Sewa.
Hi, hi, Baba. What are you doing?
Nothing. I'm just taking video for you. Hmm?
Hi, Baba.
Hi.
What is that? I don't know.
I don't know.
You don't know?
How about you?
Adik na the Samprola. You know the Samprola? Mm.
Kami tak betah lebih ni menai gede lesak-lesak ni.
Okay, talon mo kay Finoon. Hi, Sewo. What are you doing? Huh? Sewo? Hi. Say hi to your vlog. Hi, guys.
Hi, guys.
Mm, what's your name? Ah, your name is Angelo Sugano. Spell it, uh, spell Angelo.
Mm. Sobrang hinog ng bayabas. You want nak? Look at this bee oh. Mm. Si Jello walang nakakain dito sa gubat. Do you like it? <laughs> <laughs> Will you like it? Ah?
What is inside?
<laughs> What is inside? <laughs> It's guava.
What is in? There is red guava inside.
Yes, there is red guava. Tayo nadata na.
That is
Give me one. Mm, meron pa, may hawak-hawak pa si Jello.
what is a guava dress?
Mm-mm. Mm. Sarap pumunta dito sa mga gubat-gubat. Nagpahinga muna kami dahil sobrang haba ng inakyat namin na paakyat. Andun si ate kumakain ng bayabas. <laughs> Si mother, may dala siyang ano, gabi para sa baboy kasi magluluto pa siya ng pagkain ng baboy mamaya dun sa kabilang bahay, sa bahay ni kuya. So, dahil wala na silang pagkain, so magpahinga muna kami dahil hindi pa kami uuwi, may pupuntahan pa kami. Ayun, so ito yung kinuha namin kanina nila nanay tsaka ni ate. Gusto ko maglaga nito kasi gusto ko nung Palawan. Palawan or Bantan sa amin gabi. Ganun. Ito yung gusto ko. So maglalaga ako nito dahil gusto kong kumain. Tsaka mamaya dadating sila mother, naghahanap yun ng merienda. Kasi lagi na lang naman si nanay nag-ano, nagpe-prepare ng mga makain namin dito sa bahay. Kasi pag nandito na yan siya, ayan, naglalaga siya ng mga ano, kamuting kahoy, kamuting ubi. Tapos lahat. Hindi siya lumaki, pero pag umuulan lang siguro, malaki tong mga to. Kaya lang, hindi talaga siya naulan-ulanan. Sobrang tuyo ng lupa, kaya mahirapan silang ano, mahirapan silang lumaki. Sabi ko nga dun sa Sabi ko nga dun sa kapatid ko kanina, mag-ano siya, magdala siya mamaya ng ng ano, ng Palawan kung meron doon sa kanila. Kasi meron naman yan doon sa, meron kasi nung nakaraan yung ano niya. Ah, ay, ayokong dumikit dito sa mga dingding kasi may mga ano, yung kuto ng manok. Wala akong lagayan ng ano, ng basura. So dito na lang. Yung mga kuto ng manok kasi. Ay, balatan ko na lang siya para hindi mahirap pag ano. Kasi pag kainin mo na siya tapos hindi siya nabalatan, hindi siya maganda.
Ayan, so sila nanay kasi pumunta pa sila dun sa kabilang bahay, sa bahay nila kuya. Kasi sila kuya nandito dahil nga may sakit si kuya. So, kailangan dito sila para lagi siya makapagpausok dahil inuubos siya. So, yung mga ano nila, yung mga yung mga alaga nilang baboy doon, walang makain. So, pumupunta lang si nanay doon para mag-ano, para maglaga ng pagkain ng mga baboy. Kasi gabi yung pinapakain nun sa baboy nila dahil walang tiki-tiki. Yun, wala ring mais. So, ano talaga siya, gabi yung pinapakain sa kanila. Tapos, niluluto pa yun. Yung sa akin naman, yung alaga ko baboy dito, bumibili ako tig limang kilo lang kasi mahal din ang kilo ng tiki-tiki ng mais. So, twenty yung kilo. So, pinagtitiisan ko lang. <clears throat> So, ayan, katatapos lang namin maligo ni Angelo. Alas, asa one twenty-nine na. Di pa kami nag, ano, di pa kami nananghalian, di pa kami kumain ng kanin. Kaya lang, hindi ako kakain ng kanin. So, baka mamaya, nagugutom na talaga ako. Baka mamaya ako kakain ng kanin dahil, ay, nanginginig ako sa gutom. Dahil gusto ko talaga itong, ayan, ito na yung nilaga ko kanina. Papakita ko sa inyo. Ayan, may ano, may balinghoy, may, ito oh, yung ano, yung, ano nga tawag dito, yung palawan, basta palawan yan sa amin. Yan, dalawa. So, ito lang muna siguro yung kakainin ko kasi ito talaga yung gusto ko. Ay, ang sarap. Yan.
Ay, sobrahan siya ng luto. Kuha din ako ng ano. Hindi ko pinapatong yung ano ko, yung stand ko sa ano dahil maraming ano, hanep, kuto ng ano, ng kuto ng manok. Ito na yung pananghalian ko ngayon. Sobrang dami ng kinuha ko kasi ilalagay ko pa sa kwarto yung iba mamaya kasi kainin ko mamaya kasi pag naubos, wala na akong ano, imemerienda. Mas gusto ko pa itong mga ganito kaysa sa tinapay. Hmm, harap. Ito oh. Yan. Hmm. Hmm. Um, pagkatapos nito, magkakape ako. So, mag-iinit ako ng tubig. Dahil, ang sarap nito kapehan kahit mainit. So, yun lang po for today's video. Thank you guys for watching. I hope na i-support niyo ako. Thank you, thank you, thank you so much. God bless!